Bilang pagpapatuloy ng ating talakayan hinggil sa batayang konsepto ng pagbasa, ngayon ay bibigyang daan natin ang talakayan naman para sa proseso ng pagbasa. Nabanggit natin ayon kay Anderson, ang pagbasa ay isang kompleks na kasanayan. Ito ay dumadaan sa isang proseso, hindi lamang tayo natatapos sa literal na pagbabasa, bagkus ay meron pa itong mga susunod pang hakbang. Merong apat na pangunahing hakbang o proseso sa pagbasa. Una ay ang persepsyon, pangalawa ay pag-unawa, pangatlo ay reaksyon, pang-apat ay pag-uugnay. So isa-isahin natin ano ba yung pagkakaiba ng mga iyan. Ang unang hakbang daw kapag tayo ay nagbabasa ay yung tinatawag na persepsyon o tinatawag din itong proseso o hakbang ng pagkilala, kung saan ang ating mga mata ay ginagamit natin para kilalanin ang mga simbolo at sa pamamagitan nito ay natutukoy natin kung ano yung mga tunog at hanggang sa makabuo tayo ng mga salita mula lang doon sa nakikita nating mga letra. So yun ay nangyayari sa unang hakbang, ang persepsyon o pagkilala. Samantala, pagkatapos nating mabasa ng literal yung mga nakasulat na teksto o mga salita, dito napapasok sa ikalawang hakbang yung proseso ng pag-unawa, kung saan ito ay nagaganap sa isipan dahil unti-unti na nating binibigyan ng kahulugan o iniintindi yung mga salitang nabasa natin. Pagkatapos nito ay darako tayo sa ikatlong hakbang, yung tinatawag na reaksyon. Kapag naintindihan na natin yung ating binabasa, ay kasunod na nito yung pagbibigay natin ng reaksyon kung tayo ba ay natuwa, tayo ba ay nainis, nagalit mula dun sa ating nabasa. Dito rin papasok yung tayo ba ay sang-ayon o hindi mula dun sa impormasyon. Gayun din, hinuhusgahan na natin yung teksto kung ito ba ay tama o mali. At ang pinakahuling proseso o hakbang sa proseso ng pagbasa ay ang pag-uugnay, kung saan mula doon sa mga naintindihan nating impormasyon, pinipili na natin kung alin sa mga ito yung idadagdag natin sa ating kaalaman at gayon din, inuugnay natin o kinokonekta natin ito sa mga tinatawag nating stock knowledge na o mga paunang kaalaman natin tungkol sa isang paksa. So muli, ito yung apat na hakbang sa proseso ng pagbasa. Una ay persepsyon o tinatawag ding pagkilala. Pangalawa ay pag-unawa. Pangatlo ay reaksyon at ang pang-apat ay pag-uugnay. Dagdag na kaalaman din, ang kinikilala natin na ama ng pagbasa ay si William S. Gray.
Salamat sa panonood, Kabanwa! Patuloy nating suportahan ang ating channel sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Pwede ka ring mag-comment ng mga topic na gusto mo pang gawa natin ng video para matulungan ka namin sa iyong pag-aaral. Hanggang sa muli, salamat!